Niyan. Asikasuhin mo na yan, pare.
Nandiyan po ba si Patrolman Reyes?
Andun po, oh. Uy! <laughs> Ano nangyari? <laughs>
Excuse me, sir. Oh.
Oo nga eh.
Baka akala mo kung kaibigan ko ang tatay mo, masusunod mo na lahat ang gusto mo. Ako, parang magulang mo na ako. Hindi baling hindi mo ako respetuhin. Pero ito, at saka ito, pinamuhunan ko ng buhay.
Magandang umaga ho. Magandang umaga ho.
Irirespeto mo. Naiintindihan mo? Ha?
Magandang umaga ho.
Hoy! Baba mo yan! Hindi ka marunong gumamit yan. Halika rito!
Assignment order, sir.
Leo,
Corporal Guerrero, sir.
anong pangalan mo?
Leon, sir.
Anong tawag sa'yo?
Lion King, sir.
Alam mo, Lion King, eh, ano ba talaga?
Cooper po.
Maupo ka.
Salamat po, sir.
Sir.
Ah, siya pala nakasama mo sa probinsya. Total.
Eh kasi sir, wala naman ho talaga akong kinalaman doon. At saka aksidente lang ho ang lahat.
Teka, bitawan mo ang kamay ko.
Wala naman akong...
Ah, dito na pala siya ma-assign, Brando. Wala ka rin lamang kasama. Siya na magiging partner mo magmula ngayon.
Sir, hindi ko po pwede yan.
Bakit?
Pare, hindi ko naman talaga kasalanan yun eh.
Pare mo walang galang lang.
Eh pero wala naman talaga akong kasalanan dun eh.
Pare mo walang galang lang. Sir, ipinangako ko sa sarili ko na hindi na ako mamatayan ng partner. At kung magkakapartner man ako ulit, sisiguraduhin kong ako muna ang mamatay. Sir, kilala ko ito eh. Pag ito ay binigay niyo sa akin, matutupad ang pangako ko. Umamatay ako kagad.
Kapatid, maaari bang humingi ng inumin? Una-una ho ako eh.
Kapatid, hindi ito hinihingi, binibili.
Wala ho akong pera. Parang awa niyo na ho, pagod na pagod na ako.
Kapatid, ang tinayo ko negosyo, hindi ito kawang gawa.
Eh saan ho ba ako pwedeng makainom ng hindi ko kailangan magbayad?
Ah, doon. Doon, sa kabilang building. Libre inumin doon, tsaka pagkain. Madalas kasi nagpapaparty doon eh.
Talaga, kapatid?
Oh Brad, makakapamili ka ng makakain mo. May bulalo, may batchoy, at higit sa lahat yung specialty nila, dinuguan.
Naku, paborito ko lahat yan! Salamat mga kapatid! Libre! Tiba-tiba!
Pare, pila kayo.
Uncle,
Eh, matraffic eh.
pasensya na ho kayo.
Naipit kami.
Ngayon lang kami nakarating kasi ho na-traffic kami.
Oo, grabe.
Nakikiramay ho kami.
Kaya ako,
Ako, auntie.
Pare, nakikiramay. Salamat.
Pasensya na po. Kanina lang namin nalaman yung nangyari.
Mabuti naman nakarating kayo.
Paano yan? Nag-iisa na lang kayo. Tama na ho, auntie.
Halika! Halika!
Ayoko, ayoko.
Ayaw mo?
Auntie. Ganyan lang po talaga, auntie, ang buhay. Tama na, auntie.
Kawawa naman siya!
Pati ako naiiyak eh.
Kawawa naman siya! Kawawa naman siya! Kawawa naman siya!
Kayo ho.
Mamaya na. Buti naman. Ako, hindi na sila babalik eh.
Sige.
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Ngayon, gusto ko namang subukan ang talas ng inyong mga mata at bilis ng kamay pagdating sa barel. Ayokong bumagsak ang latang ito sa lupa. Barilin nyo kahit saan mapunta. Ang pag-aaralan naman natin ngayon ay Kung Fu.
Hindi na pala yun eh. Kaya ko rin yun. Panoodin niyo ako.
Si Pretty Boy ay matinik sa babae.
Oh?
Kaya't kailangang matuto ka ng art of kissing.
Kissing? Halik? Madali lang yan.
Sige, pakita mo. Sandali! Hindi ako! Hindi ako!
Eh, sino?
Kukuha tayo ng chick. O, ayan na. Sige, pakita mo sa akin.
Madali yan! Yum, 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 yum.
Ano ba?
Oh?
Eh, halik, kabayo naman yung ginawa mo eh.
Eh, doon ako pinaglihi. Pakita mo nga. Paano mo yun?
Si Pretty Boy, suwabe.
Oh?
Ganito.
Oh. Eh, ako na! Ako na! Alam ko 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 na! Ako naman! Oh.
Sandali! Huwag ka makikialam!
Eh!
Ano yun?
Eh!
Uy, uy, uy!
Ay! Si Boy Break nabubuwang na!
Uy!
Ah! Ah!
Huwag kayo! Huwag kayo makikialam! Uy, teka!
Kita!